Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon. Bangkay ni Ka Maria Malaya positibong tinukoy ng mga dating rebelde at kaanak. Mahigit 284 million pesos na halaga ng shabu winasak ng PDEA Central Visayas. Kampanya laban sa iligal na pag-aangkat ng ukay-ukay pinalakas ng Bureau of Customs.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Positibong tinukoy ng mga dating rebelde at kaanak na ang top NPA leader na si Myrna Sularte alias Maria Malaya ang nasawi sa engkwentro sa Butuan City noong Miyerkules. Sa isang press conference sa headquarters ng 402nd Infantry Brigade kahapon, nakumpirma ng 901st IB sa pangunguna ni Commander Brigadier General Arsenio Sadural ang labi ni Maria Malaya base sa mga litrato at dokumento na hawak nila.
Na most of the former rebels na nandito na ngayon sa government, nandito sa atin, na nakasama niya. And they positively identified na siya talaga.
Bukod sa body marks, nakita rin ng mga sumuri sa labi ang gunshot wound sa likod ni Maria matapos matamaan sa engkwentro laban sa 65th Infantry Battalion Nobyembre ng nakaraang taon. Nang maihatid sa punerarya, dumating ang kapatid nitong nakatira sa Butuan na humiling na ilipat ito ng punerarya. Kasalukuyang inaayos ang mga dokumento para mabigyan si Sularte ng maayos na libing. Samantala, ayon kay Sadural, patuloy ang operasyon ng militar para tugisin ang mga nagsitakas na NPA.
Focusing on our operations because continuing pa yung operations namin, and most importantly, focus kami on our support para maibigay na mabuti yung cadaver ni Maria Malaya as a sign of respect sa kanyang.
Si Maria Malaya ang itinuturing na pinakamataas na leader ng CPP-NPA sa Caraga Region matapos nitong palitan ang kanyang asawang si George Madlos o Ka Oris na nasawi sa engkwentro noong 2021. Mahigit 41 kilos ng shabu na may halagang 284 million pesos ang sinira ng Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 7 o PDEA 7 kaninang umaga sa Cosmopolitan Funeral Homes, Junquera Street, Cebu City. Kabilang rito ang 25 kilos na nasabat sa Pier 4, Cebu City noong Enero 23, 2025 sa isang K9 inspection at dalawang suspect ang inaresto. Gayon rin ang 16 na kilo pa mula sa iba't ibang operasyon. Nagkaroon pa ng ocular inspection ng mga korte at matapos iyon ay nag-issue ng kautusan si Regional Trial Court Branch 13 Cebu City Judge Mori Nueva para sa pagsira nito. Ayon kay PDEA 7 Acting Regional Director Alex Tablate, ang agarang pagsira ng droga ay mahalaga upang mapabilis ang tamang disposisyon ng mga nakumpiskang iligal na substansya sa Central Visayas. Ang proseso ng pagsira ay sa pamamagitan ng thermal decomposition kung saan ang droga ay susunugin sa temperaturang umaabot sa 1,000 degrees Celsius. Sinisiguro ng PDEA 7 ang transparency sa aktibidad na dadaluhan ng kinatawan mula sa DOJ, PAO, media at iba pang sektor. Patuloy ang agresibong kampanya ng Bureau of Customs o BOC sa iligal na pag-aangkat ng mga kalakal, partikular na ang mga used clothing o ukay-ukay. Sa huli nilang operasyon, nakumpiska ng BOC sa ilalim ng Port of Legazpi ang 45 bales ng ukay-ukay na nagkakahalaga ng umaabot sa halos 291,000 pesos. Nakuha naman ang 33 bales ng ukay-ukay na may estimated value na 231,000 pesos sa isang 14-wheeler truck na mula pa sa Caloocan City na papuntang Masbate. Samantala, 12 bales naman na nagkakahalaga ng 60,000 pesos ang nasabat mula sa isang pampasaherong bus sa Port of Matnog na hindi rin dumaan sa tamang proseso ng pag-import. Ayon sa BOC, ang mga nasabat na kargamento ay sasailalim sa seizure at forfeiture proceedings bilang bahagi ng paglabag sa Section 118 ng RA 10863 o ang Customs Modernization and Tariff Act, pati na rin ng RA 4653 na nagbabawal sa komersyal na pag-aangkat ng mga ginamit na tela o rags. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Renon, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, palagi niyong kasama sa bawat pagputo ng balita.